Dumarami na ang mga personalidad na hinahanap o tinutugis ng batas. Nagsimula ito kay Pastor Quiboloy na hindi mahanap ng kapulisan. Gayon may sinasabi ng kanyang kampo na ito ay hindi naman daw nagtatago. Isinilbi ang arrest warrant upang ito ay hulihin. Subalit bigo ang kapulisan na ito ay mahuli. Nahuli na ang isa sa mga kasama niyang inaakusahan. Sa katunayan, ito ay may patong pa ng sampung milyong piso sa sino mang makapagtuturo sa kanyang kinaroroonan. Subalit magpahanggang ngayon ay hindi mahanap ng mga otoridad. Gayon din naman itong si Mayor Alice Guo na tinutugis ng kapulisan. Isinilbi rin ang arrest warrant sa kanyang lugar diyan sa Bamban, Tarlac, subalit hindi matagpuan ang nasabing mayor sa hindi malamang dahilan kung ito ay nakatakas na o itinatago. Sinasabi ng kanyang kampo na ito raw ay may iniindang karamdaman sa pag-iisip. Alin nga ba sa dapat paniwalaan, ito nga ba ay nagtatago o nakatakas o totoong ito ay may karamdaman sa pag-iisip? Hindi kaya ito ay inihahanda muna para sa kanyang muling pagbabalik sa investigasyon ng Senado na kung anuman ang sasabihin nito sakaling ito ay matanong at kung sino man ang mga pangalan na kanyang babanggitin ay ituturing lamang itong uh, salita ng isang baliw. Ito na nga ba yung nauuso sa Pilipinas? Na kapag nagtago ay hindi na mahahanap. Bakit kapag mayaman ang isang sangkot o may pananagutan sa batas ay napakahirap hanapin ng ating mga otoridad kung ikukumpara yan sa mga mahihirap nating kababayan na kapag ito ay tinutugis ng batas ay nagkakaroon kaagad ng ultimatum sa loob ng twenty-four oras na kailangan ito ay lumutang. O kung minsan ay su- uh, kusa na itong sumusuko dahil nangangamba sa kanilang kaligtasan, sa kanilang buhay. Subalit pagkamayaman, ang mga tinutugis, palibhasa ito'y mga ma- maimpluwensya at napakaraming mga lugar na dapat pupuntahan o kaya sa kanilang lugar mismo na, na mayroon silang mga inihahandang mga safe houses. Di katulad ng isang mahirap na walang mapupuntahan, kung kaya't ito ay napakadaling matunton ng alagad ng batas.
Sa ganitong klase ng ating pamahalaan na wala namang uh, nagbibigay ng atensyon na nagmumula sa pinakamataas na kapangyarihan, ay malayang nasa, naisasagawa ng kung sino mang pugante ang magtago o tumakas upang maiwasan ang pagsisiyasat ng batas sa kanilang mga kasong kinasasangkutan. Habang tumatagal, ay lalo na lamang itong lumalamig. Papaano na nga lamang yung kanilang mga nadihado, yung kanilang mga naging biktima tulad nitong si Pastor Quiboloy, na hindi pa man humaharap sa hukuman ay sinasabi na ng kanyang kampo na ito raw ay walang pananagutan o walang kasalanan, gayong hindi naman humaharap itong kanilang idolo. Maging itong si Mayor Guo, na kasalukuyang nagtatago, ay papaano na lamang yung kanyang pananagutan sa batas sa, kanya, sa pamamagitan ng pagpeking mga uh, dokumento na naabot ang pagiging mayor. Kung tutuusin, hindi naman ito natural born Filipino citizen. Nakakalungkot isipin mga kababayan ang mga pangyayari dito sa ating bayan. Tanging ang mga mayayaman lamang ang may kalayaan o malayang naiiwasan ang batas kumpara sa ating mga kababayang naghihirap. O hindi malayong marami ang gagaya sa kanila na kagaya nilang maimpluwensya at mayaman, na kahit ipatawag pa ng mga matataas na kapulungan gaya ng Kongreso at Senado ay kanila lamang itong uh, iniiwasan at binabaliwala sapagkat hindi kumikilos ang Executive Department.